Tag-ulan na naman, mga kababayan. At alam nyo na ang ibig sabihin niyan? Baha Festival 2025.
Umabot na sa 6 ang naitalang nasawi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council dahil sa Tropical Depression Crising at habagat nitong nakaraang linggo. 2 ang kumpirmado at 4 naman dito ay for validation pa. May isang nasawi mula sa Mimaropa, 4 sa Region 10, isa sa Region 11 at mayroong isa sa Caraga Region. Mayroon pa ring 6 na nawawalang at 3 dito ay mula sa Region 6 at mayroon ding 3 dito sa National Capital Region. Samantala, mayroong 5 sugatan dahil sa habagat at bagyong Crising. Patuloy ding tumataas ang bilang ng mga apektadong pamilya at individual. Sa ngayon ay umabot na sa 1,266,322 na individual ang apektado ng mga pag-ulan at pagbaha. Katumbas ito, Ella, ng 362,465 families mula yan sa 2,088 na barangay sa iba't ibang lugar sa bansa. Mayroon pa ring 15,373 individual na nananatili sa 100 o 271 evacuation center. Samantalang mayroong 71,257 na individual na lumikas sa mga kaibigan at kanilang mga kaanak. Samantala, Ella, ipinag-utos ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang paggamit ng mga EDCA sites bilang command and control hub sa isinasagawang humanitarian assistance and disaster response dahil sa mga pagbaha dulot ng sama ng panahon. Mayroon na 9 na EDCA sites sa iba't ibang lugar sa bansa. Sabi ng AFP, nagkaroon ng coordination sa US bagamat di na kailangang humingi ng pahintulot sa kanila. Sa ngayon ay nakadeploy na rin ang mga assets at tauhan ng AFP para tumulong sa pagresponde sa mga pagbaha sa iba't ibang lugar sa bansa. Yan muna ang latest mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City.
Kahit taon-taon nang may nakalaang 200 bilyon na piso para sa flood control, bakit parang mas dumadalas, mas lumalalim, at mas matagal ang baha? Pero don't worry, di naman lahat ng pera nawawala. Yung iba, napupunta sa mga konkretong proyekto, literal, semento everywhere. The Real Flood Factors Segment 1. Overdevelopment, no proper urban planning. 2. Corruption, ghost projects, overpriced materials. 3. Clogged waterways, di na ata nauubos ang plastic sa kanal. 4. Lack of enforcement, squatters, illegal dumps, etc. Hindi lang ito inconvenience. Flooding kills businesses, damages homes, causes diseases, and worst of all, sinasakripisyo ang paso.
Pwede pa naman. Kaya pa. But we need transparency, actual implementation, and a government that doesn't just drain the budget, but actually drains the flood. Real solutions. Real-time flood monitoring tech, urban reforestation, proper drainage mapping, annual audit of flood control budget. Sige, tara! Mag-ingay. Let's turn this rant into a movement. Kaya nating ngumiti sa gitna ng baha. Pero hanggang kailan?